OMG! Hala! Legit na talaga to! Magluluto tayo ng KBl dito sa Dubai. Hey, what's up guys? For today's video nga ay magluluto tayo ng KBl. KBL stands for Kadyos Baboy Langka. Langka, be, minsan ako, minsan ikaw din ah. <laughs> Naglaga na nga ako ng pata at hinango ito nung medyo malambot na. At dahil wala akong ihawan, kaya yan na lang ang ginawa ko. Pero be, dahil pata nga ito, Diyos ko, lumulupok-lupok dahil mataba nga, nag-oil. So ang ending, naging Captain America ako habang nagluluto. <laughs> Depensa be, sa sakit, sana all. Nung medyo naprito na nga, oo, naprito, hindi siya naihaw kasi naman nagmantika. Ilagay ko na nga yung sabaw na pinaglagaan. At eto na nga ang kadyos na dala ni Maika from Iloilo. Finreezer ko agad yun pagdating niya, pati na rin yung batuan para fresh. So eto nga ang mga ingredients niya. Yung langka pala na ginamit ko, yung nasa lata na lang. At dahil wala ako nakitang dahon ng kamote, kaya dahon ng kangkong na lang din ang ginamit ko. Hinugasan ko na nga itong kadyos, kaya nagmukha na talaga siyang kadyos, hindi ka saint. Charot lang. <laughs> Pati na rin itong batuan na pampaasim namin sa Visayas. Sa mga hindi po nakakaalam ng kadyos, pamilya ito ng mga beans. So eto na nga, kumulo na para yung init ng ulo ko sa'yo, be. Mga 1,000 degrees yan, be. Charot lang. Yan nga, at nilagay ko na ang bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na, kagaya ng ginawa sa'yo, be. <laughs> Tapos hinalo-halo ko na, pinaikot-ikot, kagaya ulit sa'yo, be. <laughs> Hala, ang dami kong hugot. Ano ba naman to? At pagkatapos nga ng 1,000 years, <laughs> ano ba yan? 1,000 years? Ang tagal nun. Ilang minuto lang ay nilagay ko na rin yung kadyos at saka yung batuan. Be, remember ha, not two, batuan. <laughs> Nung nilagay ko na nga yung kadyos, hala, may mga aswang. Aswang kasi ang tawag ng lola ko sa mga munggo pag nilagay mo tapos lumulutang siya, nagpa-float ba, lumilipad, kaya aswang siya. Kaya tinanggal ko na. Aba, sino ba naman gusto maging aswang pag kinain mo yan? <laughs> Eto na nga, from puting kulay, naging purple na siya, B. Ito na, B, KBL na talaga to, B. Meanwhile, ay, meanwhile, English yarn. Charot. Hinugasan ko na rin tong kangkong. Siyempre, kailangan mo muna hugasan bago kainin, di ba? Di ba? Di ba? Sumagot ka. <laughs> Pero bakit ang seryoso ng mukha ko? <laughs> So, ito na nga, yung batuan, nung lumambot na, talagang sinadya kong durugin ito para feel ko talaga ang asim niya. Ay, alam niyo ba, habang dinudurog ko ito, nangangasim na talaga ako. Pagkatapos na, isinunod ko na rin yung langka kong kaibigan na walang ginawa kundi siraan ako dahil inggitera siya. Ano ba yan? Hugot na naman. Pero totoo, may kaibigan talaga akong ganun. Ano ba yan? I-reveal ko na ba? Charot lang. <laughs> Yun nga, nilaga ko na rin yung langka ng mga 10 hours. Ano ba yan? 10 hours? Powder na yung langka, be. <laughs> Eto nga, after 5 minutes lang naman, be, na pagpapakulo ng langka na yan at medyo malambot na. Pati ang pata malambot na rin. At yung ano niya, be, malambot na rin yan. Yung kadyos, be, wag kang mag-isip na kung ano dyan. <laughs> Optional to, naglagay na rin ako ng sili. Mahilig kasi ako sa hot. Ay, ano daw? Eto nga, pinatikim ko na rin kay Maika. Nagdagdag na rin ako ng pampalasa, tapos asin, mga ganon. Alam nyo kasi, pag nagluluto ako, very, very rare lang talaga natitikim ako. Ayoko kasi mawala ng gana. Parang katulad ng ex ko na wala ng gana sa akin, be. Charot. <laughs> Eto na nga ang final step. Nilagay ko na nga yung kangkong. Pinakuluan ko lang ng konti and this is it. Pansit! Hala, ang tagal na akong hindi nakakain nito. Ikaw ba? Ilang taon ka nang hindi nakakain nito? At sa totoo lang, first time ko rin nagluto nito. Hindi ko nga alam kung tama yung procedure ko. Ah, basta masarap. Ah. Ay, grabe. Craving satisfied si Maika nito. Si Maika talaga ang totoo nag-request nito na iluluto ko. At kasama rin namin kumain ang aming bisita for today, si Miss Nadia ng Beauty and Curves. So yun na nga, namimiss mo na rin ba ang KBL? O siya, mainggit ka ngayon. <laughs> Hanggang dito na lang. Much love and God bless. Bye!